Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong video. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababalisa at hindi mapapakali hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap araw-araw? Pwes, gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon, lalong-lalo na kung kayong dalawa ay may tampuhan at hindi pa rin kayo nagpapansinan sa isa't isa. At hanggang ngayon ay hindi pa rin siya nagpaparamdam sa iyo. Kaya gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng bote, bote ng soft drinks o bote ng mineral ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, lagyan mo lamang ito ng kalahating tubig. At isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng 7 beses. Dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. Dahil sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin, dapat alam mo talaga ang kanyang tunay na pangalan. Dahil importante po ito kung gagawa kayo ng ritual, dapat may pangalan talaga ng target. At pagkatapos, i-roll o itupi mo itong papel at ilagay o isilid ito sa bote na inihanda mo. At pagkatapos, lagyan mo lamang ng kaunting asin ang bote at takpan mo na ito. At pagkatapos ay alugin mo ito kahit ilang alog at wala na po kayong kailangan pang banggitin na spell. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at paniguradong siya ay mababalisa at hindi mapapakali hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap araw-araw. At itago itong ritual pang matagalan. At wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell araw-araw. Basta itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.